Hi, magandang umaga sa inyo, mga kasawi. Kumusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At syempre, isa na naman sa ating followers ang ating pagbibigyan. Hi, madam! May tanong lang po ako, may asawa na po ba kayo? Eto, mga kasawi, palagi ko itong nababasa kahit sa live, kahit sa reels, ayan, kahit sa long video, ayan, palagi marami nagtatanong kung may asawa na ba ako, mga kasawi. At eto na nga, binigyan ko na ulit ng kahilingan ito ng ating sender ay isang lalaki. Siyempre, ang sagot natin dyan, mga kasawi, ay yes po. Wala po akong asawa. Isa po akong single mom, mga kasawi. Ayan ha, ipapaliwanag ko ulit ito. Sa susunod ay wala na pong magtatanong kung single ba, may asawa ka na, ayan, may jowa ka na po. <laughs> Wala na po akong sasagutin pa kapag kadating dito sa inyong mga request na ito dahil syempre paulit-ulit ko naman po sinasabi ito. So sa ngayon, dahil paulit-ulit na lang siyang tinatanong sa akin, sasagutin ko na po ito. Ang sagot ko po dito ay isa yes. Wala po akong asawa, syempre. At 5 taon na po ay magsi-6 years na po kami na maghiwalay ng asawa ko at meron po akong dalawang anak. O ayan na, pinaliwanag ko na. Ang panganay ko po ay isang lalaki, 16 years old. Ang pangalawa ko namang anak ay isang 10 years old. Ayan, mga kasawi. At kung itatanong nyo kung ilan ang ama, isa lang po yung ama at isa lang din po yung asawa ko. O yan ha, mga kasawi, malinaw ng panganay at bunso ko ay iisa lang po yung ama. Ayan lang yung tatandaan, mga kasawi, dahil hindi na ako nag-asawa pa buhat nang naghiwalay kami ng asawa ko. So ayan, napakalinaw niyan ha. So yan, mga kasawi, dahil syempre ang atensyon ko po kasi ngayon ay nakapokus sa mga anak ko dahil pumapasok na sila. Unang-una, lalong-lalo na po sa aking bunsong anak dahil malaki po ang bulas niya at dalaga na ito talaga. Kaya syempre bilang babae at bilang nanay ay mas gusto ko na maging single muna kaysa naman na magkaroon ako ng asawa. Kasi napakahirap ang panahon ngayon, mga kasawi, di ba? Kung uunahin natin yung sarili nating kaligayahan, tapos yung anak natin ay baka madisgrasya. So, mas pipiliin ko na maging single muna, mga kasawi, dahil takot po ako baka mapaano po yung mga anak ko. So, yan, mga kasawi. At kung may lalaki man po na darating sa tamang panahon, ayan, palagi ko itong sinasabi ha, palagi. <laughs> Ayan, na talagang magtitiis at maghihintay po para sa akin hanggat makapag-asawa po mga anak ko or makapagtapos na sila ng pag-aaral, why not po? So, siguro may tamang lalaki na nakatadhana sa akin. So, kung ano man ang qualities na gusto ko sa lalaki, ito yung sasagutin ko sa inyo, mga kasawi.
Siyempre, ang gusto ko sa isang lalaki ay yung mahal yung mga anak ko. At pangalawa, siyempre, family-oriented ito. Kasi maganda sa lalaki kapag family-oriented dahil siyempre alam ko na mapagmahal ito sa pamilya kapag gano'n yung mga katangian ng isang lalaki. Ang pangatlo naman, ang gusto ko, siyempre, yung loyal at yung mahal ako. Hindi yung makatalikod lang ako or nawala lang ako saglit ay humanap na ng ibang babae at baka mamaya ay kung sino-sino na ang mga chinachat na babae. So, ayan yung mga qualities na gusto ko sa isang lalaki, mga kasawi. At syempre, ang pang-apat naman ay yung talagang perfect na para sa akin na kasing edad ko din. Syempre, ayoko naman na humanap ng bata pa para sa akin, 'di ba? Ayoko ng ganun. Gusto ko mas up sa akin, okay lang kasi syempre mas maiintindihan kung ano yung nararamdaman ko at kung ano yung ganitong pakiramdam bilang single mom. At syempre tanggap ako bilang single mom. So ayan yung mga qualities na gusto ko sa mga kalalakihan kung maghahanap ako ng mapapangasawa someday. So ayan, natanong na, nasagot ko na yan, mga kasawi, ha. At ayoko na pong uulit-ulitin pa ulit. Ayan, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin sa walang sawang pag-share at pag-comment. So ang hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.